Brother Paul. Kuya Paul.
Oo, oo. Ang tanong ko, bali, ano yung nagtulak sa'yo? Bakit mo naisipan na ang tutok ng outreach charities ng Silab, eh, PWDs?
Okay. <clears throat> Sorry. Unang-una po, tinawag po itong Silab, isang munting apoy. Yung apoy na pwedeng magpaalala na minsan isang panahon, ikaw ay bata, gusto mo tumulong, gusto mo maging doktor, gusto mo maging nurse, gusto mo maging attorney. Yung apoy na yun, huwag pong mamamatay yun. Yung kahit narating mo na ang iyong profesyon, huwag mawawala yung bata na yun na nandito. Kaya yung pong tinuturuan namin na kasama sa aming adbokasiya, hindi po namin diretsong tinatawag na PWD. We call ourselves the differently able. Because we can do something. It is hurting, nakakasakit sa isang ama o sa isang anak, isang magulang, sa isang ina, na ang anak niya ay tawaging SPED. Although kitang-kita naman na SPED o PWD. So, we try to neutralize it na meron kaming magagawa, meron silang magagawa. At maganda tong pagkakataon na to, Sir Paul, IP, Ruby, Kong si Benny, aagawin ko talaga tong pagkakataon na to. Masakit na katotohanan, pero matamis na simulain. Sa isang magulang, kung ikaw ay magulang, Kuya Paul, ang anak mo ay may dinadaan ng proseso. Patawarin ako <laughs> ng iba. Saan mo dadalhin ang iyong anak kung siya ay may dinadaan ng proseso? Saang institusyon sa buong Pilipinas mo siya dadalhin? Dadalhin mo ba siya sa AAP, Art Association of Philippines? Dadalhin mo ba siya sa National Museum? Dadalhin mo ba siya sa Cultural Center of the Philippines? Ano aabutan ng anak mo doon? Sa National, it is hurting
ng mga artist doon sa tinatawag na social transformation, no? At basically, sabi nga, kung walang kultura ang isang bansa, wala siyang kaluluwa. Ngayon gusto nating tanungin si kasamang Teacher Nick, no? Na founder ng Silab Artreach Charities for PWDs. Kasamang Nick, Teacher Nick?
Yes, Brother Paul. Kuya Paul.
Oo, oo. Ang tanong ko, bali, ano yung nagtulak sa'yo? Bakit mo naisipan na ang tutok ng outreach charities ng Silab, eh PWDs?
Okay. <clears throat> Sorry. Unang-una po, tinawag po itong Silab, isang munting apoy. Yung apoy na pwedeng magpaalala na minsan isang panahon, ikaw ay bata, gusto mo tumulong, gusto mo maging doktor, gusto mo maging nurse, gusto mo maging attorney. Yung apoy na yun, huwag pong mamamatay yun. Yung kahit na narating mo na ang iyong profesyon, huwag mawawala yung bata na yun na nandito. Kaya yung pong tinuturuan namin na kasama sa aming advokasya, hindi po namin diretsong tinatawag na PWD. We call ourselves the differently able. Because we can do something. It is hurting, nakaka sakit sa isang ama o sa isang anak, isang magulang, sa isang ina, na ang anak niya ay tawaging SPED, although kitang-kita naman na SPED o PWD. So, we try to neutralize it na meron kaming magagawa, meron silang magagawa. At maganda tong pagkakataon na to, Sir Paul, IP, Ruby, Kong si Benny, aagawin ko talaga tong pagkakataon na to. Masakit na katotohanan, pero matamis na simula eh. Sa isang magulang, kung ikaw ay magulang, Kuya Paul, ang anak mo ay may dinadaan ng proseso. Patawarin ako <laughs> ng iba. Saan mo dadalhin ang iyong anak kung siya ay may dinadaanan ng proseso? Saang institusyon sa buong Pilipinas mo siya dadalhin? Dadalhin mo ba siya sa AAP, Art Association of the Philippines? Dadalhin mo ba siya sa National Museum? Dadalhin mo ba siya sa Cultural Center of the Philippines? Ano aabutan ng anak mo doon? Sa National Museum, aabutan nila. Mas maraming patay na artist, konti lang ang buhay. At kung ako naman ay isang artist, Ma'am Rupi, attorney, IP Rupi, ang goal lang ba ng pagiging artist ay malagay ka sa libro, sundan ka ng mga kolektor, at malagay ka sa listahan ng mga magagaling na artist? Na yung galing mo, 30, 40, 60, hanggang sa gusto mo tanghalin kang national artist. Ang dami na po nating <laughs> national artist. Pero wala akong narinig na ang isang differently abled ay nasa bulwagan ng National Museum. Ang kaya pinagtsatsagaan ko to kahit wala po akong sponsor. Maliban na lang doon sa ako ay ampunin, kupkupin ni Consi Boji. Nakita niya ako sa ilalim ng tulay, nagtuturo ako ng mga bata. Ang mga bata po, gala. Nagra-rugby yung iba. Bakit ka naglayas?
Bakit ayaw mo sa bahay yung mga produkto ng broken family? Anim, Ma'am Rupi, sa kasalukuyan kong pagtuturo ng 18 years, sa ngayon, anim ang aking estudyante na nasalaula yung batang musmos na isipan nila pagkat sila ay molested.
Inabuso.
So it's very hard.
For the child.
Yung iba nagsusugat. So, anong programa meron silang aabutan kung hindi ako magsasalita ng ganito? Ayoko naman kamatayan tong 68 na ako eh. Sabi nga Sir Paul, dapat yan, Nick, yung programa mo hindi pa singhap-singhap. Dapat ma-institutionalize yan. Eh Sir Paul, hindi ko alam ibig sabihin niya institutionalize. I am not a corporate mind. Ang sa akin lang, saan mo nga ba dadalhin ang iyong anak? Kung yan ay tawag nila ay PWD. Lipunan lang naman ang nagsasabi na ikaw ay PWD. Pero kami, ako PWD, dati po akong pasyente. Kaya kaya ko po sabihin to. Kailangan ng PWD o differently abled, isang institusyon, isang lugar na dito ako kabilang, wala akong itatago. Dito ako gagaling, may mga kasama ako, hindi nila ako huhusgahan.
Tama. Tama, no, sir? Napakaganda po ng inyong sinimulang programa, no? Silab, no? Parang